Anay daw baga isgutan tayo nga baga panigarilyo.
Oh,
Ano nimo baga ana sigarilyo ka? Ano nimo baga ginabat o di ka nakakatirok o anon kuan?
Dire damot it, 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 usa ka tawo nga naninigarilyo, damo ito inaabat.
Okay.
Oh. Una-una, pag waray ka waray ka oh, pag waray ka kwarta, waray ka iparalit, malipong tim ka ulo, mag-iisog ka pa, magpipian nga ka.
Oh. Bursa. Oo. Oo.
Pag diri pagtagi hay mo iparalit ng sigarilyo, mag-iisog ka.
Mag-iisog.
Nga tanan, nga tanan damo, damo. Oh. Usa pa, pag mamamara ka, ay, oh, damo.
Ito yung panit. Awan.
Kay iba, sakit, sakit ito.
Oh, panit, oh. Matanan nito magmamara.
Ay, sakit, sakit iton. Ay, kita ang nagadala niyo iton aadat sigarilyo, kaha.
Di ka nagagaw siya nito kay magmamara man.
Ah, mo mo mara, nga tanan na ito. Oh.
Pero ka years ka nga nagsinigarilyo?
Magpupuro, mga kulang-kulang forty years.
forty years.
Oh.
Ito nga forty years inin amo ito ng pinangabat. Ito.
Di la.
Di rila mas oh. Kumpa.
Marang kahit pinaka it pinaka delikado pina, pinaka makuri.
Oh.
Pag nagkasakit ka.
Ah, ito siya. Kay hospital.
Amo taksin amo taksin siring.
Oh.
Oo God, damot na siring nga. Undangan ko pag sigarilyo kay para ka kuno makatirok.
Oo.
Ako, nagundang ako pag, uh, pag sigarilyo, nakakatirok ako, pero nagagasto ko para tak pamilya.
Oo.
Dili sugad hadto nga. Nanguha pa ako, nan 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 nandidilensya pa ako para iparalit ko ng sigarilyo.
Na
Oh, yan na.
Pwede ba iton-
Nakakatirok ako, pero pag abutin kay ako, sugod yan ah, wala ko baga income.
Oh, oh.
Nagmid ako di ipapalit.
Hmm.
Usan na ito?
At may kapakyanay mo, teka nga pagbayan naman sigarilyo. Kumusta nimo baga kunan nimo lawas an ani mo baga resulta, resultahan.
Oh. Kadako itong diferensya.
Hmm.
Diri ka nakakapuyon.
Hmm. Sa sa peto.
Oo, di ka na mag ah, mo di paabot ka gid kapoy kung oh.
Oo.
Pag-uol, mag-uol.
Oh,
Pero di ka maghihinga di issue ng dati.
Oo, makapuyon ka.
Iba iba, iba, oo, iba. Tapos
Diri ka na yan amoy sigarilyo.
di ka na mabaho. <laughs> Di ba?
Oh.
Nga tanan yan na. Ako, kay waran man ako sumigarilyo.
Oh.
Nga tanan itong naninigarilyo.
Oh.
Pag nakakaharani ako, mabaho.
Mabaho mo na. Okay.
Mabaho.
Ah.
Mabaho gud sigarilyo liwat.
Mabaho talaga.
Kay mara ka mo kung ano.
Oh.
Formalin iton, gininahinay lang kamo. <laughs> Ginihinay-hinay lang kamo. Ah, mo formalin. Kita pag tao namatay, ipoformalin.
Oo, Mm.
Hihinay-hinahin iton nga mabulok, maagnas, o magbaho, di ba?
Oo.
Ah, mulot gipit sigarilyo. Sanglit siring kung nga ng mga naninigarilyo.
Oo.
Baga message mo, message mo era.
Damo, oh, damo, damo it nasa nga. Di ko na po, di ko no, anto, undang kay, pag inundang ko no, amo-amo inin, singko.
Damot sakit.
Kung nadiri ka, kung nadiri, kung, kung masakit ka nga ni, kung nadiri ka na mabuhi, ay pagpa-ospital.
Depende lang. Oo.
Pagka ikaw, pagka ikaw gingkad, nasakit ka nga, ikadto ka ospital nga naninigarilyo ka, permanente iton, ipapaundang iton haimo.
Ah, mulaga pa no, papaundang man talaga.
Oh. Di hanggang sayo pa, sayo pa, nga makusog ka pa, iundang ito.
Aga pa, aga maaga pa. Yun. Ah, mo ito tao.
Diba? Amo na ito taksi ni siring, uh, amo siring, bisan hinong nga mga doktor nga magkarit, ipapaundang nga, wala ito nagsiring, it, sigarilyo, pampaupay halawas.
Uh, oh, message mo. Oo. Oo. Oo.
Puro, amo ito nga, kita kat mga kun ha drawing hit sigarilyo, puro daw makaradlok ano.
Oo. Naka-cancer, naka-cancer.
Oh. Kaya di la to kay di la to kay cancer.
Nakadunot.
Hmm, nakakapa nakakamatay gud iton.
<laughs> Tagaya na kita.
Oh, sige. Amo la takon siring.
Okay. Mo pedto nga message nimo.
Oh, daw Diyos. Tatay, kay kunwari ito ang mundo pagsigarilyo, kay din smoker ato, dit na abot ang seventy-nine.
Hmm.